Matagumpay na inilunsad ng Barangay Balulang, Cagayan de Oro City ang kauna-unahang BADAC Advocacy Campaign kasama na rin ang suporta ng Police Station 4 Cagayan de Oro City Police Office na may temang Community-Based Information Education nito lamang ika-9 ng Pebrero 2025. Ang aktibidad na ito ay pinamunuan mismo ni Barangay Captain Edwin Mikabani kasama na rin ang suporta ng PDEA Region 10, Police Station 4 Cagayan de Oro City Police Office, PCADG Northern Mindanao at iba't ibang force multipliers at advocacy support group.
Usa sa dani sa among gihimo, nagpahimo kag printa kog tarpaulin. Tulog ito kasi inks, no, akong ipamutang didto, and then gusto na ko ni ikalat ni siya, ipamutang na mo sa mga areas nga mga kay makita gyud, visible sa mga tao. Pagkalat gyud mga eskwelahan, gina-frame gina mo na gastuan gina sa barangay kay aron gina mabasa sa mga tao, isip reminders nila, no, sila di ay ano po makani din nga dili taga dinhi nga maghimo og di maayo, aware pod sila nga uy, di ta mo kuan sa Balulang kay kuan sa dina kana.
Seryoso
oh, seryoso ang barangay Balulang. So again sa anang mga legal substance, so kinahanglan nga at least iwas maiwas iwas pod ni sa mga programa.
Ang naturang programa ay nakatutok sa pagbigay halaga ng edukasyon sa komunidad para sa pagsugpo sa problema ng iligal na droga sa bansa.
Mula dito sa Hilagang Mindanao, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Corporal John Subsuban, alagad ng batas, taga-taguyod ng Balitang Pulis.